Ayan, nakandito na tayo sa Scramble. Sa pagkatagal-tagal nating pagpipila.
one sixty po.
Magkano yung pinakamaliit, ate?
thirty-five po.
Hmm.
Regular toppings. Ito po change. three hundred forty.
Medium po.
Oh, di ba? Ang bilis. Oh, nandito na tayo. Pinakamalaki magkano, miss?
one hundred ten po. Overload yun na liter.
Mag-overload tayo.
Ayoko, ikaw, ikaw lang naman, mami.
Yung hapan big
Yung kaya mo lang. Yung juice nga kanina.
Well, lahat na tayo eh. Lahat na tayo dun.
Second to the last.
Wala, hindi pa naman ginagawa.
Ate ba yung tissue ah?
Dalawang large na overload na lang daw. Pag ano, baka nahirapan si Mars Joyce magdala dito. Si Mars Joyce nahirapan magdala. Ayun na pala.
Yung medium po.
Muna. Kano lang yun sa'yo? Trenta? forty para sa'yo, one hundred binigay ko sa'yo, tapos sa akin na. <laughs> Saan din sa'yo?
Wait lang po ah.
Kumuha ka na ng kutsara natin, ano? Tag-iisa tayo. Tapos pagdating sa atin, ubos na yung ano, scramble.
Yung large na lang bilhin mo, mami.
Ayun. Yun lang ang pinaka-large na.
Liter ang tawag doon.
Liter yun? Ah, di liter.
Wag!
Bakit?
Ikaw na uubos na.
Tayong lahat yon.
Ayos ka, mabubukbok ka. Paluin mo din siya.
Sarili lang ni ate.
Nung nakaraan na, konti lang yung mga nagalit
Okay lang naman. Kasi pag naubos, meron pang refillable na ready na.
Ang bilis.
Tsaka hindi naman sila, ano, wala sila
Dog.
Yan. Anghang. Di ba pwede tayong bumili one time?
Mamaya meron natin si mama mo para may magbabantay kay Alvin.
Ang dami.
Kami, huwag ka magalit. Wait lang.
Ang dami ng tao dun sa kabila.
Madami, madami na yung kutsara mo, anak. Oo, wait lang.
Korean.
Dalawang large pa na overload.
Large na overload na lang kunin mo. Mas mahal kung liter overload. One liter.
Hmm.
Tingnan ng ano ng kutsara mo. Hoy!
Mami, kanina ka pa talaga nag-video. Stop mo muna kaya.
Wala na.
Mahal. Four six, ano pa, ilang uwian. Mahal libo. Alis ka ngayon madaling araw, uwi ka mamaya gabi. Nakaw, bakit ko? Pagod. Yung tourism maganda.
Dito, kung saan talaga masikip nandun ka eh.
Maganda nga. Day one nila, Okada. Okada dati, ano, dagat eh, no? Day nga, mermaid. Sa tourism sa school, day one,
Hindi ka ba napapagod na sa ginagawa mo?
day one nila Okada. Day two, day three nila
Nag-iikot-ikot ka lang.
Mahal kasi tourism. twenty nga daw sa tourism.
Kala mo ha?
Baka mamaya nasa. Kaya,
Thank you po. Dalawang medium po. Ay, dalawang large.
Picture. Overload. Hindi ko makita.
one forty-six. Sign na lang.
Sa wakas nakarating din. Hindi ko na makita yan, anak. Hindi ko na siya makita.
Ano, ma'am?
Grabe, ang taas.
Sabihin mo ba?
Ay, ang laki.
Natatakot, natatakot.
Ito po yung dalawa. Thank you.
Ayun sa atin. Yun.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Yes, sir. One
Wait lang, hawakan mo. I-stop ko lang. Wait lang.
One ten, one five.